China, paano naging makapangyarihang bansa mula sa sleeping giant? At Xi Jinping sinabing tuloy ang planong pagsakop sa Taiwan. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like, subscribe at kalembangin na rin ang notification bell para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Ang China ay isang bansang dating tinaguriang sleeping giant at ngayon ay isa ng makapangyarihang bansa. Sa paglipas ng mga dekada, ang bansang ito ay bumangon at naging isa sa pinakamalaking pwersa sa pandaigdigang entablado. Ngunit kaya ba ng Pulang Dragon na ipagpatuloy ang kanyang pag-angat sa loob ng susunod na 100 na taon? Ngayong araw ay ating susuriin ang kwento ng China mula sa kaguluhan ng ika-20 siglo hanggang sa kasalukuyang pag-angat nito bilang superpower at ang mga hamong hinaharap nito upang mapanatili ang kapangyarihan. Noong 1949, opisyal na itinatag ang People's Republic of China sa ilalim ng pamumuno ng Partido Komunista ng China o CCP na pinangunahan ni Mao Zedong. Matapos ang ilang dekada ng digmaang sibil at pananakop ng mga dayuhan, ang tagumpay ni Mao ay nagdala ng bagong yugto para sa China. Isa itong bagong simula para sa bansa, ngunit puno rin ng hamon. Sa kanyang unang mga polisiya, nais ni Mao na gawing self-sufficient ang China sa ilalim ng sistemang sosyalista. Layunin nito ang mabilis ang gawing industrial na makapangyarihan ng China sa pamamagitan ng pagpapabilis ng agrikultura at industriyang produksyon. Isa sa mga ito ang Great Leap Forward noong 1958. Subalit ito ay nauwi sa malawakang taggutom na kumitil sa buhay ng milyong-milyong mga Chino. Upang mapanatili ang kanyang autoridad matapos ang kabiguan ng Great Leap Forward, inilunsad ni Mao ang Cultural Revolution noong 1966. Layunin nitong linisin ang China mula sa mga impure elements at buhayin muli ang rebolusyonaryong diwa ng bansa. Sa panahon ng kilusang ito, milyong-milyong Chino ang napilitang sumali sa mga radikal na pakikibaka laban sa mga itinuturing na kaaway ng Estado. Nagkaroon ng malawakang kaguluhan sa maraming lungsod at nasira ang malaking bahagi ng kultural na pamanang Chino. Gayunpaman, bumaba ang popularidad ni Mao bago siya namatay noong 1976. Ngunit ang kanyang rebolusyonaryong ideolohiya ay nananatiling buhay sa CCP hanggang sa kasalukuyan. Pagkatapos ng kamatayan ni Mao, humarap ang China sa isang malaking pagbabago. Sa ilalim ng pamumuno ni Deng Xiaoping, nagsimula ang malawakang reforma sa ekonomiya noong 1978. Ang China ay nagsimulang buksan ang ekonomiya nito sa mga panahong iyon sa pandaigdigang merkado at sa kauna-unahang pagkakataon, pinayagan ang mga pribadong negosyo na umusbong kasabay ng mga state-owned enterprises. Ang mga pagbabagong ito ay nagdala ng unti-unting paglago sa ekonomiya ng China na nag-angat sa daan-daang milyong tao mula sa kahirapan. Mula sa isang bansang agrikultural, ang China ay naging isa sa pinakamalaking ekonomiya sa buong mundo.
Sa ngayon, ang China ay nasa ilalim na ng pamumuno ni Xi Jinping na siyang nagpapalakas ng pagkakaisa ng partido at ng bansa. Si Xi tinuturing na isa sa pinakamakapangyarihang leader ng China mula pa noong panahon ni Mao. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, inilunsad niya ang Belt and Road Initiative, isang napakalaking proyektong panginfrastruktura na naglalayong palawakin ang impluwensya ng China sa Asia, Afrika at Europa. Subalit kasama ng ambisyosong planong ito ay ang lumalaking tensyon sa mga karatig bansa ng China at sa Estados Unidos na maaaring magdala ng bagong Cold War. Habang patuloy na umaangat ang China, hindi maikakailang marami rin itong kinakaharap na suliranin. Ang pagtanda ng populasyon, ang unti-unting paghina ng ekonomiya at ang tumitinding kompetisyon mula sa ibang mga bansa sa rehiyon ay ilan lamang sa mga hamon. Isa sa pinakamalaking alalahanin ng CCP ay ang sitwasyon sa Taiwan. Si Xi Jinping ay nagbitaw ng pangako na muling pag-isahin ang Taiwan sa mainland China. Gayunpaman, ang anumang hakbang ng China patungo sa militarisasyon ng Taiwan Strait ay maaaring humantong sa direktang labanan sa Estados Unidos na isa sa pinakamalakas na kaalyado ng Taiwan. Ito ay maaaring magdala sa CCP sa isang delikadong sitwasyon. Sa pagdiriwang nga ng ika-75 anibersaryo ng pagkakatatag ng People's Republic of China, muling binigyang diin ni Pangulong Xi Jinping ang kanyang pangakong muling pag-isahin ang Taiwan sa China. Kasabay ng mga selebrasyon, muling pinalakas ng Beijing ang pagpapakita ng pwersa nito sa rehiyon na nagdudulot ng mas tumitinding tensyon sa pagitan ng dalawang bansa at ng kanilang mga kaalyado kabilang ang Estados Unidos. Sa isang pagtitipon sa Great Hall of the People sa Beijing, ang kanyang matibay na determinasyon ay isakatuparan ang kumpletong muling pag-iisa ng inang bayan. Ayon kay Xi, hindi na maiiwasan ang pagsulong ng kasaysayan at walang sinuman ang maaring pumigil dito. Ayon sa ulat ng Xinhua, isang ahensyang pag-aari ng Estado, tinalakay ni Xi ang muling pag-iisa bilang isang makatarungang adhikain na nais ng buong sambayanan.
是中国的神圣领土，两岸人民血脉相连，血浓于水。
Bagaman hindi kailanman napasailalim sa pamamahala ng Beijing, ay tinuturing ng Partido Komunista ng China ang Taiwan bilang bahagi ng kanilang teritoryo. Sa loob ng maraming dekada, inihayag ng mga lider ng China na balang araw ay magiging bahagi ng mainland ang self-governing island na ito. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, naging mas mapanlikha at agresibo ang retorika ng China laban sa Taiwan. Lalong tumindi ang tensyon sa Taiwan Strait na nagpapataas ng pangamba sa posibilidad ng isang militar na komprontasyon.
Sa kabila ng mga banta ng China, maraming mamamayan ng Taiwan ang tinuturing ang kanilang mga sarili bilang mga Taiwanese at hindi bahagi ng Communist China. Ito'y lalong nagiging sensitibong usapin lalo na sa ilalim ng pamumuno ni Taiwan President Lai Ching-te na tahasang tinawag ng Beijing na isang mapanganib na separatista. Mula nang maupo si Lai noong May 2024, nagkaroon ng mas madalas na aktibidad ng militar sa paligid ng Taiwan, kabilang ng mga pagsasanay ng People's Liberation Army ng China na pinaniniwalaang may layuning ihanda ang kanilang pwersa para sa posibleng pag-agaw sa isla. Isa pa sa mga pangunahing nakikitang hadlang sa plano ng Beijing ay ang patuloy na suporta ng Estados Unidos sa Taiwan. Bagamat wala itong formal na relasyong diplomatiko sa Taipei, ang Amerika ay nakatali sa isang commitment upang magbigay ng armas sa isla upang maipagtanggol nito ang sarili. Kamakailan ay inaprubahan ni Pangulong Joe Biden ang isang dagdag na 567 million US dollars na military aid package para sa Taiwan, ang pinakamalaking tulong na naipagkaloob ng Amerika sa bansa. Ipinahayag ng White House na ang tulong na ito ay nakalaan para sa mga gamit militar at pagsasanay ng mga sundalo na lalong nagpatibay sa depensa ng Taiwan. Bilang tugon sa lumalaking tensyon, patuloy naman na pinalalakas ng China ang kanilang kakayahang militar. Kamakailan lamang ay nag-conduct ng missiles drill sa rehiyon ng Inner Mongolia, Gansu, Qinghai at Xinjiang na inulat ng Taiwan's Defense Ministry. Noong Setyembre ay nagsagawa rin ng missiles test ang China na tumawid sa Pacific Ocean, ang kauna-unahang beses sa loob ng 44 na taon bilang pagpapakita ng kanilang lakas sa harap ng Estados Unidos at iba pang mga kaalyado. Ang ganitong mga hakbang ay nagpapaalala sa mundo ng patuloy na tumitinding hidwaan sa rehiyon. Habang patuloy na ipinipilit ng China ang kanilang layunin na mapag-isa ang Taiwan, ang mga hakbang at retorika ni Xi Jinping ay lalong nagpapataas ng tensyon sa rehiyon. Kasabay ng mga selebrasyon ng ika-75 anibersaryo ng Communist China, nananatili ang isang katanungan: magkakaroon ba ng tunay na pag-uusap tungo sa mapayapang solusyon o patuloy na lalawak ang hidwaan sa pagitan ng dalawang bansa kasama ang kanilang mga kaalyado? Anong masasabi niyo hinggil dito, kaibigan? Paki-comment lang po sa ibaba. Maraming salamat po.